Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay meron ditong customer o meron tayo ditong pasyente na Mio, uh, Mio Sporty. At ang problema nito, ang kanyang diferensya, nabuksan na namin to dati. Yung pinakita naming video sa inyo, yung huling upload ko, na kung papaano malalaman o papaano natin i-check kung ano ang sira pagka maingay itong kanyang torque drive bearing. Yun yung aming in-upload nung huli. Ang gagawin namin, bali, andito lang ako, taga-video lang ako. Bali, andyan naman ang aking anak, edition na gumawa, taga-video na lang ako para mas maibigay natin yung uh, tamang detalye. At yun na nga, tinanggal natin yung crankcase cover. Tapos, yan, tulad ng ginawa ng aking anak, tinanggal yung torque drive. Tapos, ang kanyang diferensya ay pakiuga nga muna. Yan. Teka. Kailangan nating magpalit ng, anong tawag yan?
Gearbox bearing.
Kailangan natin magpalit ng gearbox bearing. At ang kailangan nating tools para makalas yan ay Allen wrench
Allen rings. five.
five millimeter. Dapat ang Allen wrench na gagamitin yung five millimeter, yung ano talaga, yung matibay.
Heavy duty.
Dahil pagka hindi, mabibilog lang yan. Sisira lang ang ating tornilyo. Pag hindi tornilyo ang nasira, yung gamit nyo.
Gastos malala.
<laughs> Gastos malala. <laughs> So, ang sukat nga pala ng bearing nito mga boss, six zero zero four yan.
Boss Tata.
Na-check na namin six zero zero four. So, kakalasin lang yan. Tapos, yun, matatanggal na natin. Ito lang naman ang hugatin, hugutin, diga.
So,
At yung bearing inaan dito, no?
sasahodin nyo lang to mga boss at may gear oil tong...
Oo, sasahurin.
Pero kung may budget naman, pamalit.
Hindi rin.
Yun lang.
Palit na.
Palit na.
Ang galing. D I Y puller. Ay!
Ayos! Yun.
Pakita mo nga yung puller mo kung anong itsura. <laughs> Parang kalawit lang. Pero meron yan dong ano mga boss, pinakasabitan. Gina, ginagamit din namin yan sa pagkakalas ng ano. Yun!
Yo!
Ang ganda pa eh. Hindi sinahod. Doon pa nangalat. Kaya mo na. Charge to experience. <laughs> Ano mga boss yung puller namin, no? Yan. Dapat meron kayo niyan. Pagka kayo ay nagkalas ng doon sa pagka kayo ay nagkalas nung ano. Uy, nasa na? Ba't nawala?
Wala yung camera mo.
Paano nawala? Ikita ang kamay mo. Ayan. Pagka kayo ay nagkalas ng ano, nung doon sa may, basta pagka kayo ay may kakalasin, magagamit niyo to. Pinaka pans, ano niya, pansikwat. Tulad ng ginawa doon. Tama nga kung six zero zero four nga.
six two oh three.
Ah, six two oh three.
Yes.
Ano na six zero? Ah, yung dito pala, six zero zero four.
Oo, uh, yun na dyan nga ang tinuturo ko sa'yo.
Oh.
six two oh three to.
six two oh three. Wala tayong six two oh three.
So, ito yan siya. Ito siya mga boss. Yan, ang naalog sa kanya. Itong bearing lang na to. Chinek ko na to mga boss. Wala. Ito. Wala. Ito, wala. Oh, so, yan. Nakatipid na naman ang ating customer.
six zero zero.
three, six two oh three.
six two oh three pala, six two oh three. Ang six zero zero four ay ito.
Tapos mga boss, tuturuan ko kayo kung paano magkalas nito. Natutunan ko lang to mga boss sa mga sa mga mekanikong ating kaibigan.
Oh. Tingin nga.
Yes.
Sige nga. Tingin nga.
Ito naman mga boss, eh, hindi agad-agad bibitaw ng ng kumbaga na itong kanyang shop na to. Hindi siya bibitaw. Hindi agad siya bibitaw. So ito lang, ganito lang gagawin nyo.
Ang galing.
Oh, isa! Ganun lang mga boss. May share clip kasi siya dyan dito.
Ulit nga, ulit nga.
Ay, wag na. <laughs> So, ayos pa naman to mga bearing niya mga boss.
Hindi, ang ganda ng ginawa mo, medyo malabo eh. Yung pinagtamaan ng pinag... Yan, dito, dito nakababa yan.
Ganito lang mga boss ba?
Pwede sa, pwede sa samento?
Oo, okay lang.
Hindi ka pwede dito sa kahoy.
Hindi, okay lang naman at hindi naman siya totally magkakatama pagka na. Basta eh, talis ka.
Subukan mo sa kahoy kung pwede.
Babalik natin at di makapaniwala ang ating yam.
Oh, ex eksperimento muna tayo. Eksperimento. Yan. Para may pakita natin sa kanila, di ba? Hmm. Para kasi hindi magka-damage yung dulo na yun.
Hindi, okay lang naman to.
Ayun, oh, pwede sa kahoy.
Oh. Yes.
Pwede sa kahoy.
So, ayan mga boss, ito yung papalitan natin.
Mm-mm.
Wala na. So, isa lang naman to mga boss.
six, six, six two oh three.
six two oh three. Magaspang na. So, pagtatanggal naman mo ito mga boss, ito lang. May circlip lang siya dito.
Meron.
Patay mo.
Circlip remover. So, ayan, may natututunan tayo ngayong araw mga boss. Dahil dito sa ating gwa, sa ating gwapong mekaniko.
Customer. Shout out. Shout out mo naman yon.
Madami tong ano, madami tong chicks.
Shout out mo naman.
Shoutout nga pala kay Russell,
Hindi. Ay.
yung kanyang bebe. Bese-besehan niya, no? Bese-bese. Ayan, yung pagtatanggal ng ano, ng circlip ng bearing yan. Kailangan meron kayong tools na katulad nito. Yan. Kung hindi ko makita, hindi namin makita.
Sorry mga boss. Sorry mga boss.
Yan. Iyon. Tapos gagamitin mo ulit ito. Itong kahoy. Para bumaba kung kaya. Ah, kaya, pwede. Tama, tama. Gamit yung kahoy, pagtatanggal ng bearing. six to, meron tayo, no?
six two oh three. Hindi ko sure. Pero meron naman siguro. Panalangin na natin mga boss. <laughs>
Ah, meron.
six two oh three, six two oh three. six two oh three, six two oh three.
six two oh four, six three zero three.
Yun, six two oh three.
Meron.
Yes. Pero mga boss, ito lang naman. Hindi naman to ikakabit namin. Kumbaga meron lang kami dito may ipapakita sa inyong sample.
Mm.
Ang ikakabit natin dapat doon talaga mga, ang kakabit talaga natin doon mga boss yung koyo, ay koyo.
Ay, koyo. Oh, saka open to, open.
O, dapat open po ito mga boss.
Hindi yan, hindi yan pwede.
Hindi po ito. So ito, papakita ko lang sa inyo kung anong itsura niya. Bale, ito na lang yung magiging basehan natin sa inyong ano dyan, para may ideya na kayo kung bibili kayo.
Oo. Pero hindi yan yung ikakabit natin.
Hmm.
Ano pa yan? Ah, sige po.
Ito nga mga boss ang ano niya.
Ulit, ulit.
So ito nga mga boss ang kanyang specs. Specs. So ito.
Kaya hindi, kaya nasabi namin hindi pwede to mga boss. Kasi yung kanyang inner is iba, makapal to.
Hindi talaga pwede.
Hindi talaga pwede, boss.
Madaling masisira yan.
Yes, boss.
Uh, yun, ayos. Yun na, natuto na.
Pero kung talagang ano, ay go, pagkakaigin at talagang tipid lang tayo.
Pagkakaigihin.
Kasi mga boss, itong bearing na ganito na six two oh six two oh three na gantong brand is ano talaga, mumurahin lang talaga.
Hmm.
At yon, pareha sila.
Eh, ano mo? Ah, uh, unang-una sa lahat, ako magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag din ako. Itong bearing na to ay hindi talaga para dito dahil unang-una, ito ay may seal. O ito ay may seal. Ito, wala. Ito, kaya ito mukhang maliit gawa ng yung pinaglagyan ng kanyang oil seal. Nilagyan, nilagyan siya dyan ng groove para makapasok yung oil seal. Kaya mukhang maliit siya. Pero, dito sa diameter nito, parehas lang yan. Parehas lang yan. Ano, subukan mo, tanggalin.
Tanggalin ang
Tanggalin yung seal. Ito. <laughs> Mag-experiment tayo para malaman natin. Para hindi tayo basta kabit lang ng kabit. Yan, okay, tama.
yan, kita na ang bearing mga boss.
Ah, tama, may groove. May groove siya na lagayan ng ay, ingatan mo, baka masira. Yan.
So mga kapa, dito na lang nyo mapapansin mga boss ang difference niya.
Yan. Mukhang manipis.
Manipis.
Pero hindi yan manipis. Sabi ko sa iyo, hindi manipis yan. Groove lang yan.
Mm-hmm.
Pero ordinary lang yan. Hindi yan pwede dyan. Kaya bibili tayo ng six. Ano? Ano ka?
six two oh three.
six two oh three na original.
Yes. So wala na mga boss, may alog na.
Oo.
Ramdam nyo naman yan.
So hanggang dito na lang mga boss. <laughs> Hindi. Uh, bibili muna.
Papakita namin kung paano ibalik.
Bibili muna para may pakita natin kung paano siya ibalik.
Yan. Bibili na lang.
Eh,
Ako'y tatakbo lang ng Tiaong.
ay, huwag kang tumakbo. May motor tayo dyan, no?
Ay, may motor nga pala. Sige, sige.
Meron tayo ditong motor. Ba't ka tatakbo?
Sige, sige. Sige.
Kainaman na.
Oh, shout out. So, ito na mga boss. Nakabili na tayo ng bearing na six two oh three sa Tiaong. Kung malapit kayo sa Tiaong, sa may J E, yon. Yon, doon kayo makakakuha ng mga ano, genuine parts ng ganto. So, ito na ang binili ko ko. Yun na, para pangmatagalan na talaga siya. So, bago natin to ipalit dito, ipapakita na muna namin sa inyo na baklas na, wala na. Yung sa last video natin kanina is, yan, baklas na. So, ito na mga boss, ang kanyang bearing.
six two oh three Koyo brand para pangmatagalan na ulit. So ikakabit lang namin to mga boss. At babalikan namin kaya mamaya pagka naikabit na namin uli ang kanyang bearing. Okay? So ito na mga boss, nakakabit na ang ating, yun lang, maingay.
Lakas ng hangin, ano?
Lakas. So ito na mga boss, nakakabit na. Game na. Nakakabit ko na to. Baka may kabit pa ng iba.
Teka, teka, merong ano, ano yun?
Drain.
Ah, drain. Kala ko ay bakal.
So ito na mga boss, kakabit na natin siya. Tatama nyo lang tong gear.
Hindi kaya tumagas siya, hindi mo nalagyan ng gasket.
Hindi to. Mahigpit naman kasi to boss. Sala pala. Sala pala ang ating movements mga boss. Ito, ikakabit muna natin to dito. To dito. Sumunod, eto. Tingnan mga boss. Sunod, eto mga boss. Ito magpapasok. Ito. Tapos ito. Tapos, ito. Tapos ito. Punas muna tayo ng kamay. Tapos saka natin ito ibabalik. Alisin lang natin yung mga langis-langis na napapunta sa ating gasket.
Pwede pa naman yung gasket na.
So, wag niyo akong gagayahin, ginagawang martilyo ang kamay. O kung meron kayong rubber mallet, mas maganda.
Rubber mallet yan, boy.
Ni rubber mallet yan, boy. Hindi yan kinabay, boy.
So ito na mga boss, babalik na natin siya. Yan. Ito, dito, mahaba. Tapos ito, joke lang. Kapakapain nyo lang kung saan.
Meron niyang kanya-kanyang taas ng tornilyo mga boss, pero pag nilagay niyo yan, dapat pantay-pantayan.
Ito, dito to.
Kaya pag meron kayong isang tornilyong inilagay na lubog, hindi kaparehas ng iba, ay ilipat nyo.
Yan.
Yan, pare-parehas yan ng taas. Paikot.
Lunok na lang, lunok na lang boss, ang tornilyo pagka sumobra.
Hmm.
<laughs> So ito mga boss, i-diretso linis na gilid na din.
Pati washer.
Kaya ganito na nangyari, ginawa namin.
Lilinisin mo na din.
Yan, diretso linis na yan mga boss. So tetestingin natin kung may alag pa.
Kalog pa din, boy.
Hindi, hindi naman yung kagaya kanina.
<laughs>
Ito, normalize na lang to.
Ah, kalog na kalog. Ah.
Eh kung mapapansin nyo, ay,
Huwag na, i-replay na lang yung una.
kung makikita nyo sa ating video doon sa uli, sadyang kalog na kalog. So ito mga boss, oh, wala na masyado. Pero pagka magka meron man yan, kunting-kunti lang mga boss. Gawa nang yan, eh, nakapatong lang naman sa gear. Eh yung gear, diba, may pagitan yon.
Ah, may play talaga yan.
Kapag umikot yan. Yo.
Ah, may play talaga yan, hindi mawala.
So lilinisin lang namin ang, kap ang kapiraso to mga boss at goods na. Yun. So yun mga boss, ganon. Ang
Tandaan! Basta mga boss, basta mga boss, tandaan natin, ang bearing niyan ay six two six two zero three.
six two oh three.
Pagkaya pagka bibili kayo, may sporty, may sporty gearbox bearing. Ang bibili nyo ay pagka ganito ang kalog, six two zero three.
Yung kagaya kanina.
Ito, six two zero three to. Bukod pa yung nandito ha, six zero zero to, meron dyan six zero zero to, pero ito ay six two zero three. Tandaan nyo yun mga boss, para pagka kayo ay yan ang diferensya, bibili na lang kayo kahit hindi nyo na muna kalasin. six two zero three.
oh three.
Kaya mga boss, hanggang dito na lamang ang aming video. At naglangisin pa lang ang aking camera.
<laughs>
Hanggang dito na lamang ang video at maraming salamat sa panonood ng video ito. Gagawa pa kami ng mga video pa na pwede namin gawin. Meron pa din yung isa nakapila, yung aking motor.
Yes mga boss.
Gagawin ko din yan dahil nagtatagas ang kanyang uh, langis sa shock. Gagawin natin yan mamaya. So hanggang dito na lang mga boss ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video.
Susunod na video.
Goods.